Short circuit o problema sa kuryente ang nakitang mitsa ng sunog sa dormitoryo sa Kuwait kung saan 49 ang nasawi, kabilang po ang tatlong Pinoy. Ang ilan sa anim na nakaligtas na Pinoy, eksklusibong nakwento sa GMA Integrated News ng kanilang sinapit sa trahedya. Saksi si JP Soriano.
Nagluluksa ngayon ang India. Naiuwi na kasi ang 45 Indian national na nasawi sa nasunog na gusali sa Mangaf, Kuwait nitong Miyerkules. Sila ang karamihan sa 49 na namatay sa trahedya. 33 pang kababayan nila ang nagpapagaling sa mga ospital. Damay rin sa sunog ang 11 Pilipino, kabilang ang tatlong nasawi. Si Edwin Petilla na isa sa mga namatay. Ka-video call ang partner sa kasagsagan ng sunog. Kasama ni Edwin sa pagtakas sa gusali ang isa pa nilang kababayan na si Jeffrey.
Mami, mami, nasusunog yung building namin. Tapos kumukuha na sila ng mga gamit. Lumabas sila ng flat nila, yung kwarto mismo nila. Tapos doon na po, simula na po ng sigawan. Tapos naririnig ko po yung sigawan, yung hindi na, mami, hindi na ako makahinga. Yung parang naririnig ko na lang yung hikahos na sobrang gusto pa nilang huminga pero hindi na.
Si Jeffrey Katubay na taga Batangas, nasawi rin. 2016 siya nagtrabaho sa Kuwait at huling umuwi sa Pilipinas noong 2022. Ang kanyang mga kaanak hiniling na magluksa ng pribado. Magpipitong taon namang OFW si Jesus Lopez na huling umuwi sa Pilipinas noong Abril. Kausap pa raw niya ang mga kaanak sa Pangasinan noong June 12, pero naputol dahil nasusunog na pala ang gusali noon.
Nila. Hindi naman po sinabi nung una na patay na po. Bago nagpumilit po yung mama ko na gano'n na kung stable yung mister ko, ba't di pa natawag o chat man lang? Yung pala, patay na pala.
Sobrang sakit po talaga kasi siya lang talaga yung inaasahan namin sa lahat-lahat ng bagay, sa mga pinansyal, siya lahat, lahat-lahat.
Ang anim na Pinoy na nakaligtas sa sunog, inalala ang mga kababayang nasawi.
Sobrang bait nilang tatlo. Nagsishare sila ng pagkain kung pagod kami.
Araw-araw ko po kasama yan. Pagkain. Araw-araw kasama. Tsaka si Jeffrey.
Hindi biro ang sinuong ng mga nakaligtas. May ilang nasa bintana at balkonahe para masaklolohan. Gaya ni Mario na nasa ika-6 na palapag nang bumulaga ang usok galing sa sunog. Saglit siyang nagpaalam sa roommate na Pinoy na kukunin muna ang kanyang mga papeles sa silid at ng pambalot sa muka. Nagtali pa siya ng mga kumot at tela na binuhulbul niya para pagdugtungin.
Inilito sa bayawang yung tali na malaki, tinali ko sa bayawang ko. Binuksan ko yung bintana at Tatalon ako.
Pero bago pa makatalon si Mario, nakita siya ng kasamahang si Ralph na may alam daw na mas ligtas na lugar.
Sabi ko, safe sa ibabaw. Eh, nasa isang floor na lang, rooftop na. Sabi ko, itry mo pumunta sa rooftop, kumuha ka ng towel, at least blanket, basahin mo ng basang-basa, itakip mo sa mukha mo.
Sa rooftop, 2 oras na natili si Mario at iba pang lumikas. Nasa ICU pa ang dalawang Pinoy sa sunog. Ang Department of Migrant Workers patuloy na minomonitor ang lagay ng mga biktima, pati ang takbo ng investigasyon sa sunog, na ayon sa Kuwait Fire Service ay dahil sa nag-short circuit na kuryente. Tiniyak din ng DMW ang tulong at benepisyo sa mga Pinoy at pag-uwi sa mga labi ng mga nasawi. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.